And good morning. Ngayon ko pa na ano, yan, nadampot yung ano ko, yung cellphone ko at nag-coffee na kami sa Biko. Yung Biko ko kagabi, ay ano, nagpaano ako ng TV kasi mayroong mass. Linggo kasi ngayon, guys. Yun nga, yung kagabi na biko ko, ayan, ang sarap. Konti. Kumain na kami, nag-ano na ako, uminom na ako ng tea. Tea. Uminom na ako ng tea, tapos nakalimutan ko kasi itong cellphone ko doon sa kwarto. Kaya pakita ko na lang kung anong resulta ng biko ko. Ayan, kumain na ako. Tingnan nyo. Tingnan nyo, kalahati na yung na ano. Ayan. Tinakpan ko ng dahon ng saging. So, ayan. Yan yung biko ko. Hindi siya, ano, hindi siya matamis, hindi siya, ano. At pinadalhan ko yung nanay ko. Dito kasi natulog yung kapatid ko, yung matandang kapatid ko. Dito kasi yan natulog. Kanina nag-coffee kami, nag-tea. So, kaya ito na yung ano, yung biko, ayan. Alam mo yung ginawa ko, yun na nga, yung sabi ko na diniretso ko siya. Yung sinabaw ko sa malagkit ay yung gata. Yung gata na ano. Pero hindi ko nilagyan ng asukal. Pagka ko ano, kasi na ano na yung malagkit, parang hindi pa siya masyado luto. So, nilipat ko sa steamer. Ini-steam ko siya. Yun. Na okay na siya. Na okay siya pag ano ko. Naluto talaga siya. Hindi siya yung parang, sabi pa, yung lata. <laughs> Na pagka. Kasi minsan pag ano ko yung magsaing ako, tapos ano, lata talaga siya. Tapos hindi to siya masyado matamis. Ayaw ko ng super tamis. Manamnam mo din yung alat niya para hindi makaumay. Kasi nakakaumay, sobrang tamis, nakakaumay. So yun, ngayon is Linggo ay simba tayo. Kasi pupunta dito yung ano. So next Sunday is ano na, first Advent. So yun, so yung pusa ko siguro nag-antay na dito. Ganyan yan mag-antay. Sabi ko na nga, andyan na yung pusa, oh, tingnan. Ayan na, oh, andyan na. Oh, ayan na. Ayan na yung pusa, oh. Oh, ayan na siya. Labas. Labas. <laughs> Nag-antay yan siya ng ano, pagkain niya. Pakainin ko na yan. So kahapon guys, may ano ako, may saging. Kasi may ano ako doon, residence lot, doon sa sentro ng barangay namin, doon sa ano, sa gitna ng barangay namin. Mayroon ako doon. Tapos mayroon mga saging doon. Pakita ko yun sa inyo pag ano.
Mayroon saging, inano ng ano ko ng kapatid ko kahapon, tinanggal niya tapos dinala dito. Ayan, maano na talaga siya. Oh, malapit na yan mahinog. Ayan. So, yan. So, Sunday ngayon, November 26. So, ayan yung araw. Araw siguro ngayon. So, yun. Ayan. Guys, puntahan nyo ng ano ko, yung sili ko. Ang daming sili. <laughs> Mayroon pang ditong bagong ano, sulpot siya. Oh, bago pa siya. Ayan, oh. Oh, paano na siya. Tapos mayroong tumutubo dyan. Kasi pag ang hirap din ano kaya itanim itong sili. Ayan, mayroon. Mayroon dito. Hindi ko na lang yan tanggalin. Dagdagan ko na ito ng ano, ng lupa. Ayan, yun. Ito lagi, ito namumulaklak itong flower na ito. Ayan, tapos mayroon pa dito mga ano. Magtanim nga ako doon sa ano, doon sa kilid ng ano ko. Ayan. So ito yung ano pa ito, ano to pangalan na ano? Pinutol ko lang ito siya doon sa ano, may nadaanan ako. Ayan, pinutol ko. Ayan, tumaas na siya. Wala kasi ang akong ano, natamad ako pag ano ng pot, kaya diretso ko na lang silang tatlo dito para medyo makapal. Ayan. Guys, at ako'y mag ano na kasi sisimba tayo. At pakainin ko pa pala yung pusa ko. Ang makulit. Ayan, ayan. Ayan, yung pusang makulit, oh. Ano? Ha? Ano naman? Nagutom ka na? Hmm? Ayan, dito siya mag ano, oh. Kahapon inano ako. Ayan. <laughs> So, yun. Pakainin ko na yan siya. <laughs> Kasi nagutom na. Oo, oo, oo. Ay, ako talaga yung papasukin dito. <laughs> So, ayan guys, kumain na yung pusa. Ayan, oh. Kumain na siya. Dito ko talaga yan sa labas. Ayaw ko na papasok siya sa loob. Yung saging, oh. Ay, isa-isahin yung saging. So, yun. <laughs> Yun yung ano ngayon pag umaga, yan ang ginagawa ngayon na linggo at nagpa-TV ako kasi mayroong mass. At patayin ko na itong ilaw. Tapos magligpit na ako dito, maghugas. So, yun. Mag-prepare na ako.
Para ano, so see you later! Ayan guys, tapos ako maglinis dito sa ano ko. Ito yung ano ko. Dito ko lang muna pinapatuyo ko yan. Tapos ito, yung inano ko ng biko kasi may dikit-dikit, ayaw kong kuskusin kasi baka maano siya, magasgas. So, nilagyan ko muna ng tubig. So, ngayon, punta ko sa kwarto at ako'y maglinis-linis doon. Kasi alas 10 pa yung ano, yung simba is alas 10 pa. Kaya yon. So, ayan guys, bago ako magsimba, anuhin ko muna itong puso ng saging. Kasi, pananghalian namin, may time pa ako mag-ano nito. Kasi, alas 8 pa, tamang-tama mag-ano ako pagsimba ko. Kasimba ako ngayon, Linggo. Yeah. Last Sunday of the month ngayon, di ba? Sa next Sunday is ano na, first Advent. So, anuhin ko muna ito bago ako mag, ano, madali man lang ito, ano, anuhin, lutuin, di ba? Laga itong ano. Kasi may gata pa ako na natira sa biko. Meron pa akong gata na nilagay sa ano. So, kaya yan. Umuna ako. Mamadali na ako. <laughs> So, ito ngayon ang ano natin, lunch ngayon linggo. So, ayan na guys, sinalang ko na. Ayan, nilagyan ko na ng tanglad. Palutuin ko ito bago ako umalis. Papuntang, ano, simbahan. Ayan. So, ayan guys, sinalang ko na yung ano, pinalitan ko na yung ano ko. <laughs> Yung cortina ko dito sa room at saka itong ano ko, ito. Pero hindi ko pa nilagyan ng ano yung unan ko. Napakanipis na ng unan. Iba na yung iba na mga ano, pero mayroon akong dalawa na makapal talaga siya. Ito yung pagbili ko is makapal ngayon. Hindi ko muna inanuhan, nilagyan ng punda kasi umaraw. Mamaya pag uwi ko galing simbahan ay ibilad ko siya. Ayan, kaya ano, so pinalitan ko na yung ano ko. <laughs> Aray ko. Ito yung punda niya. Ayan. Ito yung punda niya. So yun. Pinalitan ko na yan kagabi. Yung ano ko, yung kurtina ko. Di ba yung dati is white? So ngayon, pinalitan ko na. Ngayon, so ngayon mag-prepare ako para hindi ako pawisan. Pinapawisan ako kahit basa pa yung buhok ko. Alam nyo, kahit basa pa yung buhok ko, ay pinapawisan ako. Ayan. Alam nyo, Yung nag-observe ako sa ano ko, sa katawan ko, na yung may ano ako iniinom pa na gamot. Ayan, yung gamot ko. Dalawa at mayroon pang dito. Ayan. So, ito kasi ang mga gamot ko. Ayan, oh. Yung mga gamot ko. Ay, medyo na ano yung ano ko, yung pakiramdam ko. Parang na okay-okay. So, yun. Parang na okay-okay yung ano ko, yung pakiramdam ko. Salamat sa Lord na yung ganon. So, kailangan talaga tayo kahit mayroon tayong mga gamot na tinitake, iniinom. So, kailangan pa rin natin magpe-pray. Kailangan pa rin tayo magpapasalamat sa Panginoon na ganon. Pero, at lalong maghanda na tayo. <laughs> Lalong maghanda tayo. Pray lang at handa tayo lagi sa kung ano man ang ano mangyari, 'di ba? Kasi hindi natin alam. Kaya yon. So, basa pa yung buhok ko. Pinaandar ko yung ano ko, aircon ko para maano siya. Yan. Sinalang ko yung ano ko, yung puso. So, mamaya maggata tayo pag uwi ko. Kasi alas 10, minsan malilit na mag ano. Kasi maglakad ako. Kaya, yun. See you later. So, <laughs> ayan guys, yung ano natin ngayon, Linggo. Yan. Simba tayo. Simba tayo. Mag, ano na, <clears throat> alas 10 ka. Alas 10 kasi yung ano, yung simba pag dito yung pare. Minsan 10:15. Oras ngayon is ano pa, alas 9:05. So, pero nag-ano kasi, medyo maglakad-lakad pa ako, kaya maglakad pa ako, kaya yon. Yan, dami. Yan lang. So, kailan, anuhin ko yung ano ko, yung buhok ko, itali ko kasi mainit. Pero basa pa siya, yung buhok ko. Ayan. Ito yung inano ko sa Shein. Ayan. Mainit kasi kaya mag-ano ako, magganito. Mag-ano na ako, maglakad-lakad na papuntang simbahan. So, yan guys. Hindi na ako naka-ano, na-late yung simba namin. Late ng 15 minutes. Instead ng 10 o'clock. So, napunta sa ano, sa 10:15 ang simba. So, na-late. So, ngayon, ito na. Nagmamadali na ako. Buti kanina, inano ko na yung ano, yung puso kanina, nilaga, yung puso ng saging. So, ito na. Nilagyan ko ng gata at saka ano, yung malunggay. Ayan. So, ito na. Walang halong ano, puro po puso ng saging at saka malunggay, may luya, may ano. So, yan lang. Tapos yung sausawan ay mayroong ano ng bagoong konti. Tapos yung ano, may sinabaw pa yan kagabi yan, pero hindi pa panis. Ayan. Yan yung ano na, mayroong mangga doon.
So, ito yung kanin ko. So, yun. Ito yung ano namin, Sunday lunch. So, next, mag-umpisa na yung first Advent sa next Sunday. Tapos dito sa amin ay mag house to house sila, mag-blessing ng house. Yun. So, yan guys, yung hapunan namin ngayon. Tapos, yung kanina, mayroon pa akong gulay na puso. Ayan yung ano, hapunan na namin yan. At may natirang isang pirasong isda. Prito ko. So, yun yung hapunan namin ngayon. <laughs> Ang hapunan. Hindi ako kanina nag-vlog sa simbahan. Hindi ako mahilig na mag ano parang ganyan. Hindi ako nagba-vlog kanina sa simbahan pagsimba ko. Kaya yun. Pero maybe next time mag-vlog ako sa simbahan para makita niyo yung simbahan namin dito. Okay?